Agnes, mag-usap nga tayo. Bakit ba ayaw mong makinig?
Huwag kang maarte, Clarice. Hindi mo ako naiintindihan. Check up mo ngayon, Clarice.
Tita, si Agnes po kasi. Natulak ko sa kalsada. Hindi ko naman sinasadya. Hindi ko na po alam gagawin ko. Tita, tulong.
Check up ko ngayon, Clarice. Dasal tayo.
Te, anong dinadasal mo?
Gumaling na ako. Ayoko mabaldado.
Ako rin. Hiling ko yan para sa'yo. May awa ang Diyos. May milagro.
Talaga. Plano niya to eh. Di ko naman ginusto to.
Sorry, Agnes. Hindi ko talaga sinasadya. Sorry.
Napatawad na nga kita. Aksidente nga lahat. Nakakainis eh, paulit-ulit ka nagsusorry, sorry. Parang paulit-ulit mo lang ako natutulak ulit eh. Pwede ba? Magdasal na lang tayo.
Hindi ko kasi talaga mapatawad ang sarili ko.
Mas Clarice, alis na.
Saglit.
Di.
Saglit!
Wag!
Agnes! Huwag mo ako tutulungan. Huwag mo ako tutulungan!
Naalala mo ba yung unang araw natin sa PCY? Di rin ako makagalaw nun. Pero bigla mo nalang hinatak mga kamay ko. Parang ng mga pagkakataon na yon, parang bago yung mga binti ko.
Eh, naalala mo ba yung unang araw na dinala kita dito sa simbahan? Ang sabi mo nun, baka masunog ako dyan.
Baka masunog ako dyan! <laughs>
Ang halaga sa akin na napatawa mo ko nun. Kasi yun yung araw na sabi ng nanay na hindi na niya ako mapapaaral. Pero pinilit mo pa rin ako mag-aral. Kinabukasan, pinaserox natin lahat ng libro mo.
Pero ikaw, naalala mo pa ba yung unang kinanta natin dito sa simbahan?
Awit sa ina?
Hindi. Hindi pang simbahan. Hindi naman talaga ako kumakanta sa harap ng iba, di ba? Kaya, pinilit mo rin ako. Kinanta mo yung "Huwag kang matakot, di mo ba alam nandito lang ako sa iyong tabi, di kita pababayaan
Kailanman. At kung ikaw ay mahulog sa bangin, ay sasaluhin kita. Huwag kang matakot na matulog mag-isa, Kasama mo naman ako. Huwag kang matakot na umibig at lumuha. Kasama mo naman ako. Huwag kang matakot, huwag kang matakot. Huwag kang matakot, dahil ang buhay mo'y walang katapusan. Makapangyarihan ang pag-ibig na hawak mo sa iyong kamay. Ikaw ang Diyos at hari ng iyong mundo. Matakot sila sa'yo. Huwag kang matakot na matulog mag-isa. Kasama mo naman ako. Huwag kang matakot na umibig at lumuha. Kasama mo naman ako. Huwag kang matakot na magmukhang tanga. Kasama mo naman ako. Huwag kang matakot sa hindi mo pa makita. Kasama mo naman ako. Huwag kang matakot. Huwag kang matakot. Di mo ba alam nandito lang ako? Huwag kang matakot. Di mo ba alam nandito lang ako? Huwag kang matakot. Di mo ba alam nandito lang ako? Sa iyong tabi. Di mo ba alam nandito lang ako? Makapangyarihan, di kita pababayaan kailanman. Dito lang ako, di kita pababayaan kailanman.
Pasensya ka na sa kanina, ah. Alam mong, aksidente lang ang lahat. Ayoko lang na maramdaman mong kasalanan mo to. Alam mo, kahit sabihin mamaya ng mga doktor na di na ako makakalakad, di ko rin naman magagawang magalit sa'yo. Kasi, sanay din naman ako tinutulak mo. Tinutulak mo akong gawin yung mga bagay na kala ko di ko kaya. Nakakayanan ko. Lahat.
Sobrang tapang mo, Agnes. Pero andito lang ako para sa'yo, ah. Salamat din sa pagtulak sa akin. O siya, tara. Punta na tayo sa check-up mo. Narinig na ni Lord lahat ng dapat niyang marinig. Siya nang bahala sa'yo.
May isang umaga na tayo'y magsasama. Hayag at halina sa alapaap.